Stand. Share a smile every day, in every moment, in every way. Share a smile, strong and true, a little kindness from me to you.
Hello guys, kumusta na ang ating ano, kumusta na kayong lahat? Kumusta na ang ating buhay-buhay? Ngayon guys ay pupunta, pupunta tayo sa Lavender Garden or Lavender Land. Lavender uh, Field. Ayun. Pumunta, last year actually pumunta na kami doon at maganda naman. So ngayon ay um, dahil ang ganda ng panahon, tapos magko-close sila ng late, so punta tayo doon. Ipapasyal ko kayo guys. Okay. See you there.
Your destination is on the left.
Lavender. Yeah.
So nandito na tayo guys. Let's go. Magbayad muna tayo ng ticket. Bili muna tayo ng ticket. Tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Ayan. Magkano na kaya ngayon? Last year, ten dollars? Oh.
Can't remember last year.
Last year kasi uh, parang ten dollars. This time siguro ay ano, fifteen dollars.
Oh, sorry, sorry.
<laughs> Tapos may stamp.
Thank you.
Yeah, I'm gonna give you a stamp.
Do we need to go to the ticket ticket counter?
Uh, teka
Yeah, uh, I, as as long as I give you a stamp, you are free entry.
Thank you.
Oh, okay.
So, nandito na tayo sa loob, guys. Oh, ang ganda. Meron sila nito. Oh, ang ganda. Wow. Look at this. Mamaya punta tayo dyan. <laughs> Oh, ang ganda naman nito, oh. Oh. So, papasok na tayo sa loob. Papasok na sa, tayo sa loob ng uh, main field, lavender field. Bali, entrance pa lang dun, guys. So, nandito na tayo. Eto, papakita ko sa inyo. Ang ganda. Taren! Oh my God. Look at that. Hmm, maaamoy mo talaga yung scent niya. Napakabango, guys. Napakabango. Oh, meron na silang big na big teddy bear dito. Tingnan mo, oh. Kasi marami ding mga bata, kaya naglagay sila ng mga palaruan. Tingnan nyo ito, guys. Oh. Magpipicture daw yung aking kasama.
Ganda. So, doon na tayo sa loob guys. Punta tayo sa loob. Yeah. Dinala ko yung aming drone para ano, tingnan natin kung magagamit natin. Kasi last year, nagamit namin pero sandali lang. Oh, ang ganda dito guys, oh.
Uh, mm.
Can I, can I go? It's already on. I will just go in the middle. I don't need to go. <laughs> Yeah, done. Yeah. Yeah, that's all for landscape.
<laughs> So, nandito tayo sa pink telephone booth, guys. Ano, dito nila gina-, pinaprocess yung lavender, yung mga paninda nilang ano, mga lavender ice cream or anything.
Guys, sa building na ito, oh, dito nila ginagawa yung kanilang um, uh, lavender ice cream. Yung tinitinda nila doon sa ano, gift shop.
Dito. Ay, tapos na sila. Walang gumagawa.
Dito.
Ay, dito tayo sa ano nila, guys. Tingnan nyo yung gift shop nila. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung anong bago. Tingnan natin. Dito tayo sa gift shop. Ayan.
So, pasok tayo sa loob, guys. Tingnan natin yung mga products nila na gawa from lavender flowers. Ayan, meron silang fresh flowers dito kung gusto nating bumili.
Marami nilang Ito naman pag gusto mong bumili.
Meron silang ano, uh, tea.
Ayan. Um, ano, tea ba yan?
Ayan, tapos mga ano, hand wash soap na gawa din ng ano, from lavender.
Um, meron silang mga ano, lavender, uh, hand wash.
Lavender flowers. Ayan guys. Ang dami. Meron silang uh, candles, hand soap,
Lavender candle. Hmm. Flowers with lavender.
bags, lotion, at marami pang iba.
Ang ganda, oh, ang bango nito sa loob.
Meron din silang ano dyan, um, ice cream, lavender ice cream.
Ito naman yung ano nila, oh, ice cream.
Ayan.
Lavender ice cream. So, uwian na guys. Pupunta ulit tayo dito next year ulit. July next year. So, thank you so much guys. Um, that's all. See you again next time. Bye!